Patok na patok ang mga mabilog na babae noong panahon ng Renaissance. Ang pagiging payat ay hindi itinuturing na maganda. Ang maganda ay ang pagiging mabilog, ang pagkakaroon ng tiyan, puno ang braso, makakapal na hita ay tanda ng kayamanan. Ibig sabihin nito na may pagkain ka at hindi mo kailangan magtrabaho ng mabigat. Ang mga babaeng makikita sa mga painting ay may katawan na ngayon ay tatawaging labas sa pamantayan. Pero noong panahong yon, iyo ang pamantayan. Ang pagiging payat ay nakikita bilang sakit, kahinaan, kahirapan.